Para kay Eliza, sana mag-aral kang mabuti para matupad ang iyong mga pangarap. At maraming maraming salamat sa mga sa anak ko at mga magagandang kaniyang mga gusto sa buhay. Yun lang.
Pero binili ko yung bike ni Aling Maliit kasi <laughs> binili ko muna si Aling Maliit kasi yun, yun yung request niya ngayong seventh birthday niya. Eh, Aling Maliit! Happy birthday to you! Aling Maliit! Aling Maliit, oh! Aling Maliit! Aling Maliit, oh! Eh, may bike na siya! <laughs>
Hi guys! Ngayong araw nga pala yung birthday na ni Aling Maliit. Alam nyo ba, may request sa birthday niya? Kaya ngayon, tutuparin natin. Bale, ang request niya nga pala ay bike. Kaya naandito na tayo sa may bike store para bumili ng kanyang bike.
Bike.
Bali, seven na nga pala si Aling Maliit. Kaya pili na tayo ng bike dito. Ang daming klase ng bike dito.
Ang
May mga mountain bike, tapos may mga pambata rin. Kaya tara, samahan niyo akong pumili. Bale, ang napili ko nga palang kulay ay purple. Kasi napakaganda ng pagka-purple niya, oh. Tapos si Aling Maliit, mahilig pa sa kulay na ito. Sana matuwa si Aling Maliit sa regalo ko. Kaya kuya, ibalot mo na yan. Pagkabili ko nga pala ng bike guys, ay pumunta na ako sa Bauan.
kasi
Kasi balita ko may promo nga pala ang Red Ribbon. Kaya tara, tingnan natin ang promo nila. Grabe yung mga cakes, ang sasarap diba? Tapos ang cute ng cake na ito oh. Itong petit cakes. May ube bloom petit, may black forest petit, tsaka may caramel delight petit. Bagay na bagay kay Aling Maliit kasi maliit naman talaga tong cake na to.
to.
Tapos may bigay pa sa Red Ribbon sa amin no. Pa-birthday daw nila kay Aling Maliit. Oops, may caramel cake petit. Kaya sa manager on duty sa Red Ribbon na ito, thank you so much. Kasi tuwing birthday ng mga kapatid ko, lagi kayo may palibreng cake sa amin. Tsaka yung mga staff, napaka-friendly din ha. Wait lang, picture muna tayong lahat. Thank you so much Red Ribbon sa pa-birthday nyo kay Aling Maliit. Super appreciated po. Kaya ngayon uwi na tayo guys kasi sobrang init na ng panahon. At napakarami pa natin gagawin sa bahay.
Thank you, Red Ribbon.
<laughs> Aling Maliit ah. Dahil maliit ka, maliit din ang cake mo.
Ayoko ito.
Ito. I... Ayan, nagsisimula na nga palang make-upan si Aling Maliit dito guys. Kasi maya-maya pa nga lang ay malapit na magsimula ang kanyang program. Bale, ang kulay ng gown nga pala ni Aling Maliit ay color gold. Gold ba to o yellow? Basta, yun na din yun. Di ba bagay na bagay sa kanyang gantong kulay? Aling Maliit, mag-ayos ka muna dyan ha. Aba, si Sakmo, nagpapa-makeup din oh. Patay si Aling Maliit, naiinggit na naman. Kasi nga nakagawn rin si Sakmo sa birthday ni Aling Maliit. Tapos ito nga pala yung handa ni Aling Maliit. May baboy, may manok, may spaghetti, tsaka may pansit. Oops, hindi mawawala tong hotdog na may marshmallow ha. Syempre, may loot bag din siya. At yung cake na binigay ng Red Ribbon sa kanya. Kaya Aling Maliit, enjoy lang.
Uh, magandang inspirational ano, message po sa
Ayan, simula na nga pala ang program ni Aling Maliit. Unahin na natin ang seven candles.
Oh. Kamusta ka? Ito. Ikaw? Happy birthday, Eliza. Ang masasabi ko sa iyo, magpakabait ka. At naway maabot mo ang iyong pangarap sa buhay. Happy birthday ulit.
Leia.
Happy birthday, Aling Maliit. Ika'y magpakabait. <laughs> Aling Maliit, happy birthday.
Thank you, lahat. Aling Maliit, anong hinihingi mo sa lula? Yon, may pasobra po ang ating lola. Yon, sana all. Aling Maliit, tago mo yan. Sabihin mo sa message ni grabe naman.
And happy, happy birthday, Aling Maliit. Babait ka, mama. Mag-aaral mabuti. Happy, happy birthday ulit, Aling Maliit.
Aling Maliit, sabihin mo. Ano sabihin mo? Ano sabihin mo, Aling Maliit? Message sa'yo.
Thank you.
Next po is, tinatawagan ko namin namin pinsan, ayun, Mister Rovic Fabricante, napaka-formal.
Yun, uh, binabati ko si Eliza sa kanyang kaarawan ngayon. At tulad ng sinabi ng lola, maging mabuti kang bata. At ikaw din, Chelsea, sumunod lagi sa magulang. At kayong dalawa, galingan nyo pang makirap sa mga, ano, sa mga videos nyo. Para mas maraming manood. More basher, more views. <laughs> Galingan nyo lagi mag-irap. Yan, dyan mga, dyan tayo, dyan, dyan tayo lalago. <laughs> At yun, ha, lagi kong sinasabi sa mga bata na maging mabuting bata kayo kasi Ah, kayo ang next generation ng ating family. So, yun lang. At happy happy birthday.
Para kay Eliza, sana mag-aral kang mabuti para matupad ang iyong mga pangarap. At maraming maraming salamat sa mga sa anak ko at mga magagandang kaniyang mga gusto sa buhay. Yun lang.
Eh, Aling Maliit! Alam mo na yung sobre, ano?
Happy birthday, Bebe. Sana kilala ko ng ate sa susunod kong pagbalik. At talaga ako ilang beses nang bumalik din, hindi mo pa ako kilala. Ate.
Yeah. Pakabilis naman ang message mo, Diyos ko.
Gusto ko lang sabihin sa'yo na ikaw ay mag-aral ng mabuti. Gumaya ka kay Kuya Glenn ah, para makapagtapos ka din. Para mabili mo din ang mga gusto mong bagay. Yun lang. At sana ikay lumaki na din. Happy birthday!
<laughs> Ba't parang ano si Aling Maliit sa lumaki na din? Aling Maliit, may galit ka ba doon sa part na lumaki ka na din? <laughs> Bills. Blue bills ah, blue bills. Hindi kami natanggap ng yellow, ng violet. Blue, blue bills. Kaya nga please, napaka-specific. Blue bills.
Happy birthday, Eliza! Ah, uh, uh, wish ko na lumaki ka na. Sa'yo ba? Sa'yo ba? Ikaw may birthday? Ikaw may birthday? Ah, Eliza! Happy birthday! Sana'y lumaki ka na, syempre. Maging mabait lagi sa mama at papa, ha? Lalo't na sa kuya. Um, wish ko na palagi kang mabait at masunurin at makapagtapos ka ng pag-aaral. God bless you. Happy birthday ulit. Love you.
Happy birthday, Aling Maliit! Yan, seven na siya ngayon, pero parang three years old pa lang yung height niya. <laughs> Yan, ah, sana maging um, mas successful pa po yung family ninyo and sana uh, more friendship, more bondings, and more birthdays to come, more blessings. Happy birthday. Thank you. Huwag mo bigay kay kuya mo yan, ha? <laughs>
Lang, ito yung may naka-exciting part kasi yung, nung last, nung last, gusto kasi ni Aling Maliit ng ano, ng, ano, ng gift. Sabi niya gusto niya ng bike. Yun. Pero binili ko yung bike ni Aling Maliit kasi <laughs> binili ko muna si Aling Maliit kasi yung, yun yung request niya ngayong seventh birthday niya. Eh, Aling Maliit! Happy birthday to you! Aling Maliit! Aling Maliit, oh! Aling Maliit! Aling Maliit, oh! Eh, may bike na siya!
Ano masabi mo sa bike mo, Aling Maliit? Kayong dalawa ni Sakmo, sa inyong dalawa pala yun. Mag-message ko muna, bilis! Aling Maliit! Hoy, Aling Maliit! <laughs> Ay, Aling Maliit. Ano sabihin mo, Aling Maliit, sa bago mong bike? Bilis na, bilis na. Aling Maliit, nahihiya pa sa Aling Maliit. Go na, Aling Maliit. Ano sasabihin mo? Huwag kang umiyak. Naiyak sa Aling Maliit siya. Bibigay ko na rin. Bibigay ko na. Sige, sige. Go. Ayan, go.
Thank you, Kuya.
Ba't parang ang galit? Parang galit eh. Binili lang ang galit pa. Abot mo na, are. Abot mo, are. Oo. Eh, bagong bike sa Aling Maliit. Sakmo na sabihin mo, Sakmo. Bago na kayong bike.
Thank you, Kuya. Thank you sa mga sumusuporta. Wala na, yun lang.
Liza, happy birthday! Sana palagi ka lang lumaki ng malaki. <laughs> Happy birthday!
Thank you, Di.
At magbabait lagi. Idol ka ni Liza tsaka ni Leia. Happy birthday!
Thank you po.
Ay, happy na naman si Aling Maliit Sakmo sa kanilang gift. Kaya sa lahat na sumusuporta sa amin, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Don't forget to like, share, and subscribe ng mga videos namin ha. Para updated kayo sa buhay namin, sa buhay ni Aling Maliit, di ba? Aling Maliit, smile muna, aba naman. May bagong bike ka na, excited ka na magbike mamaya, ha? Wait lang yung cake, hindi pa nabubulong yung candle dito, guys. Aling Maliit, mamaya ka magpalit ng damit, wait lang. Antayin mo na ako, wait lang. Uy, padaan po muna ako.
Aling Maliit, happy birthday, Aling Maliit. Eee, kainin mo lahat. <laughs>
Ala, ang bata, nagbike na nga agad, oh. Ay, napaka-excited naman ang bata nga, are. Hindi pa nakakapagtanggal ng makeup, ay nagbike na agad. Try nga, try. Ay, wait lang nga pala guys, meron pa nga pala kaming palaro dito. Ang tawag dito is paluglugan, kaya ayun. Mga baby muna ang kukuha ng mga prizes, kaya kuhain nyo na yan lahat. Tapos eto mga bata naman. Wait lang, sa inyo ba uso pa rin tong gantong laro? Anong tawag sa gantong laro? I-comment nyo nga.
Ibaba mo pa! Ibaba mo pa sa mga Oh, sayang pa yung pera! Oh, sayang pa! Oh, oh. Wow, may pa dyan!
Sisi akin to.
Oh, asan na? Wow, may isa pa! May bangus pa! May isang libo yan! Ubus na.
Ah. Hindi niya nililimot eh.
Wait lang, may stop dance pa nga pala. Sana nag-enjoy kayo sa birthday ni Aling Maliit. Ulitin ko, like and share ng mga videos namin ha. Yun lang, bye-bye!